Grabe, ang ganda ng ano natin, oh, ng view natin dito ngayon, ano. Ayun, alright. So, alam nyo ba na maraming pasyalan dito sa Cordillera Region, Trippers? Kaso, meron ngang nanalantang bagyo dito sa Cordillera Region. So ngayon, Trippers, ipapakita ko sa inyo tong napakagandang mga tanawin dito sa Cordillera. Kaliwat kanan, napakaganda dito. Meron kang makikita mga falls. Ayan yung napakataas na falls. At talagang hindi mo mapupuntahan pag hindi mo sinadya. Malapit yan sa Marcos Highway. At dito naman banda sa kaliwa natin, marami nagtataas ang bundok at marami mga tanim o pananim na nakatanim dito ngayon. Meron yung mga cabbage, tsaka yung mga sayote. <laughs> Alright. Ayan. Oh, kakahinga. Dito talaga maano mo yung lamig. Makikita mo naman sa ano, hamog. Sa hamog pa lang, malamig na talaga. Pero sulit yung pamamasyal mo dito. Wow. Ayan oh. Maraming pananim ngayon dito, three percent oh. Sayote. Ay. Tapos yung ibang broccoli, trippers, banda dun sa taas nila tinatanim. Dahil nga malayo sa ano, sa kalsada para hindi daan-daanan ano. Napakaganda talaga ng ano nito. Tanawin dito sa ano, Benguet. Napakaastig. <laughs> Bagamat marami ng kabahayan, pero maganda pa rin yung ano, yung mga tanawin dito. At mare-refresh ka talaga dito dahil sa malamig na yung klima, maganda pa yung tanawin. <laughs> Sulit na sulit. Kahit nga maglakad-lakad ka lang eh, hindi mo namamalayan kahit na malayo yung pupuntahan mo. Talagang hindi ka mapapagod. Taas nito oh. Grabe. Ang tatarik ng ano dito, mga pinagtataniman. So kitang-kita din dito yung ano, yung Marcos Highway. Daanan papunta ng Baguio, trippers. Wow. Namamangha talaga ako sa ano dito. Ay, kalikasan. I love it. I love nature, trippers. Wow. <laughs> Wow. Ah, diba?
Nako. Sa ganito lang, ganito lang araw-araw yung makita mo at papasyalan mo, no? Sulit. Ang sarap mabuhay, trippers. Whew. Lalo na, puro pine tree yung paligid mo. Astig. Alright. Ito. Uh, taas oh. <laughs> Alright. Pa. Ay. Wow! What a wonderful world! <laughs> Alright.